Beatnuts, Mister Meth. You know how we do.
Ang galing talaga ng kulay red, no?
Oo nga eh. Ang galing ko talaga.
Ko?
Oo. Ako kaya yan.
Ano ikaw? Ako yan, no?
Tumahimik ka dyan. Green yun sa'yo. Si Green ka eh.
Oo nga, ako si Green. Pero di ba ikaw si Blue? Paano ka naging si Red?
Psst, tinatanong pa ba yan? Siyempre malakas ako. Parang si Red lang, di ba?
Feeling malakas eh, no? Pinag-igip nga lang ni Mama ng tubig, nalumpo na.
Ano sabi mo?
Wala, sabi ko mahina ka. Kaya ako si Red.
Mahina pala. Suntukan na lang, oh.
O sige, ono.
O ano, ano? O bakit? Ang liit mo.
Aba,
Aba, trip! Palipang kita dyan eh.
Manahimik nga kayo para kayong mga bata.
O ano, ano? Tara, oh. Mama mo pink.
Mama mo yung mama ko ah.
Aba, walang pake. Papa mo blue.
Tahimik! Ingay eh, no? Para walang away, ako si Red.
Drop the roof and let the smoke clear. I got diamonds doing tootsie slides in both ears.
Lo.
Lo.
Ang pangit mo.
Oo nga. Pangit. Pangit.
Pangit. <laughs> Pangit pala.
Se acabó. Free drinks on the house. Word.